Hi mga kastorya, CarlitzStories po at welcome ulit sa Tilaw Lokal. Nandito tayo sa Cakeboom Malaybalay upang tikman ang kanilang award-winning pasalubong. Samahan niyo kami sa loob. Ah. Isa sa mga pinakasikat na cake and pastry shop dito sa Malaybalay ang Cakeboom. Bawat piraso ng cake, puno ng pagmamahal at malikhaing lasa na tunay na tatak Bukidnon. At syempre, hindi mawawala ang kanilang Piñasitas. Isang award-winning creation na simbolo ng galing at sarap na maipagmamalaki nating lokal. Kaya sa aming segment na Tilaw Lokal, tampok namin ang Cakeboom, kung saan bawat kagat may kwento ng lasa at sayang lokal. Ito na ang Piñasitas mga kastorya, ang Bukidnon's Best Delicacy winner. Ito ang smart way to bring pineapple home. So, tilawan na nato. <laughs> Napakasarap mga kastorya. Namiya lagi. The best kayo. Namiya. At aside dito sa pasalubong mga kastorya, maraming masasarap na pagkain dito. Of course, ang sikat na na kanilang Choco Moist Cake, ensaymada, at saka ang kanilang cinnamon bread. At marami ka pang mapipiliang cakes dito. So mga kastorya, makabili ka rin dito ng kombucha. Mayroong mango flavor at saka pineapple flavor. Alam mo ba na viral na ito sa Malaybalay? Isa itong natural probiotic drink. So, tikman na natin. Ah. At syempre, napaka-healthy nito. The best. Ang sarap. Very satisfying. Ang sarap mga kastorya. Ang main branch nila ay nasa Market Site Malaybalay mga kastorya. At may apat na branches na sila. Tatlo dito sa Malaybalay at isa sa Valencia. Kaya kung hanap nyo ang sarap na may kwento, tara na sa Cakeboom. So, yan na mga kastorya, ang sarap talaga ng lasang lokal. Dito lang yan sa CarlitzStories. Hashtag Tilaw Lokal.